Alpha, ayan si Alpha guys, oh.
Ilang kapatid nyo?
So, post ko muna to.
Pangatlo. Pangatlo. Kayo ho magkasama.
Sandali lang, malabs. So, ayan si Alpha naglalaro na naman. At si Agape, ay, nangungulangot, yak. Wag magka-on, mag-cook ka, ano, ay, wala, nagungulangot talaga siya. Mag-ano ka lang sa CR, ganun. <laughs> Buga mo, ha? Tapos, ito si Mrs. Busy-busy sa ginagawa niya. Oh, dumadrama pa yung mata, oh. <laughs> Ginagawa niya. Oh, ay, hello? Hello? Nagkasakit? <laughs> Yan, nagsasaing, tsaka ininit niya yung ulam na tinola. Tapos meron siya rito, ito yung kanyang mahiwagang gamot, herbal medicine.
Hindi mo pakita yan.
Mainit dyan, kuya, huwag ka dyan lalapit. Parang oregano yata yan. Ito hindi pa nalilinis, oh. Madirty na, madirty. Dapat mapunasan na yan. Tapos lalagyan ni Mrs. yung herbal medicine niya ng kanyang mahiwagang kalamansi. Ayan, ganyan siya gumawa ng sarili niyang gamot. Kasi dating ano si Mrs. eh, dating babaylan. Di ba mahal? Tapos ano siya yung, oo.
Tinalikuran ko na. Kasi walang gumaling.
Oo, yun, tama. Kasi yan ginagawa niya, di talaga yan nagpapagaling. <laughs> Ano lang yan, eme lang yan, tapos 500 singilan. <laughs> Oh, ayan nalalagay niya, oh. Oregano tsaka kalamansi.
Ito yung sabaw, yung pinagsabawan.
Oh, extract. Ah, ano gagawin sa pinagsabawan?
Anin ko pa rin siya.
Ayan.
Kailangan, iinumin ko pa rin yan.
Ah. Iinumin ba? Akala ko ilalagay sa labahan.
Ikaw ilalagay ko sa labahan.
<laughs> Hmm?
Ito
Mm-hmm. Tapos ano yan?
naman
Kalamansi juice.
yung pinag-extra ka nung oregano leaves and kalamansi.
Ah, okay. Para kanino ba yan?
Tapos, kay Bebe, kasi may para siyang may sipon, tapos para siyang may konting ubo.
Ah, kasi kaya ka-ice candy nyo. Pag walang bumili, kayo kain ng kain, ha?
Siyempre, mainit din kasi.
No. Kaya nga, kagabi nga dapat mag-ice candy ako eh. Kaso hindi na ako natuloy, biglang dumilat si Kuya Agape.
Tapos, again, tapos ito na si Bebe, paano ko na siya.
Oh, ayan na, oh.
Siyempre, tatakbo na naman to.
Ayan na, syempre, eh, huli ka na agad. Nako.
Ito.
Mag-o-oregano ka pala, lab eh.
Ganito siya uminom.
<laughs> Yan.
Ganito ko siya papainumin.
Pero effective talaga yan sa mga bata.
Oo.
Yung oregano tsaka kalamansi.
Agape. Oo, kasi ano, pag may konting ubo siya, gumagaling agad.
<laughs>
Agape, parang di na siya kailangan ng gamot. Pero tissue.
Oo, mas maganda yung herbal. Agape, get the tissue daw.
Tissue din.
<laughs> Ba, sipag naman ng kuya.
Kasi may time siya na ano, may time siya na parang sa panahon, parang nag-aano siya.
Oo, kasi ngayon biglang parang malamig-lamig, di ba?
Oo, biglang ayan, tapos parang bigla siyang sinisipon. Yung parang biglang lumamig.
Kaya nga, eh, maliit pa naman ang ilong. Mabilis mabarahan.
Ano ba yan? Kailangan alisin mo agad.
Kaya, ayan ang ano, si Liit, ang kanyang herbal.
Gagawin ko. Parang tatlong 1 ml.
Oh. Tatlong 1 ml.
Gaganunin ko lang siya.
Pipigain yung ilong.
Yan, oo. Tapos,
Kasi para hindi malasahan.
para lunok agad kasi medyo maasim to eh. Tsaka medyo may pait tong ano, oregano.
May pait. Kasi yan, ano yan, panggamot talaga yung oregano sa gagamba eh.
Sa ubo.
Di ba? Yung pinapakain sa gagamba pagkatapos ng laban.
<gasps>
<laughs>
Ayaw.
Yan, para mabilis gumaling si
Kada,
Bebe.
Bebe. Kasi matakaw.
Nakikiano rin kasi sa ano, ice candy.
Ice candy, nakikihabol din. Yan. O, pangatlo na yan. Okay, very good.
Tatlo.
Yay!
Yay!
Aba. Very good.
Parang nasanay na rin siya eh.
Nasanay na. O, bakit kuya?
Parang di na siya nagagamot.
Si Agape din ba mag-aano?
Herbal.
Naggamot ako.
Nagamot na?
Wala na yun.
Ay, wala na.
Lagundi na yun, tapos na yun. Wala na yun.
Yay!
And then wala na ako ubo.
Very good. Oh, very good.
Wala na ako ubo.
Wala na?
Oo.
Very good naman si kuya, oh.
Mama is na ako.
Oregano siya.
Namasko ka na? Ano? Ano ka na?
Mama is pa. <laughs> Joke lang.
Mag-a-ice pop? Hindi. Mamaya na lang. So, aga pa. O, tapos mamaya mag-gym muna ako.
Hindi mo.
Alis ka na ngayon? Alis ka na agad, umalis ka na.
Oh, my cow!
Oh, ayan, oh. Ayan, pinamamadali na akong umalis ng asawa ko kasi ayaw niya talagang nakikita ako dito sa bahay. Nanggigigil siya, hindi, joke lang. Para kasi mamaya maglalaba din daw si Mrs. Oo. Para makapagpahinga ako. O, baka malaglag. Huwag mong kuhain. Para mamaya may magbabantay rito sa dalawang bagets. Do kaya niya naman yan kahit wala namang bantay.
Maglalaba ako. Si Agape lang nagbabantay.
<laughs> Oo. Alpha, Alpha, Alpha. Si Alpha rin talaga sumasapaw. Sumasapaw ka, be? Ha? Yan.
Papa, look at this.
What's that?
Look at I made.
What's that?
I just make a that one. I made that.
Okay. Whatever. <laughs>
I just almost made that one.
Ano?
Whatever, Lulo.
<laughs>
If you say Hindi ito.
Ang pinagagagawa na itong baby ko <laughs> sa salamin. Nagsuot ng bra ng <laughs> mama niya. Yung tinutupi, kinuha. Tapos ganyan-ganyan, oh. Feeling dalaga naman to. <laughs> Ay, naku, love. Tapos ito naman si kuya ko. Aba, very good, oh.
Nagpresenta eh.
Nagpresenta magwash daw siya ng dishes niya.
Oh my gosh.
Alin, why?
Sa Makate?
Hindi, merong, ano, may sabon?
Ay. Langgam?
Opo.
Ah, may langgam.
Ay, ito. Ay, wala.
Wala, wala daw. O yan, nagpresenta siyang maghugas ng dishes niya. So, siya na daw mag-wash.
I'm washing the dishes.
Very good naman ang kuya ko. Tama yan, maging masipag. Mahal, anong bibilin mo, mahal?
Kahit ano.
Kagaya ng kahit ano.
Hindi yung ano, kay mama ito.
O, sige, bili ka palang saging.
What saging?
Sabi.
Ha?
Ano saging?
Banana?
Ang sarap yung saging.
Oo, yung maganda naman. Huwag naman yung parang senyorita yung dating.
Eh, mga maliliit nga yun eh.
O di, humanap ka ng maganda. Oo.
Ano pa?
Oh, ano na ito? Ah, ano pa ba?
Palingkit.
Ha?
Palingkit.
Kahit ano na lang, ano bang uulamin? Kasi, ano yun eh.
Ah.
Ano wala? Bakit?
Wala na halos yung tinola mo, oh.
Ano wala?
Maawa ka naman, oh.
Marami yan!
Yan, sa inyo na lang to.
Niluto ko nga lahat yan eh.
Yan, sa inyo na lang yan. Sa inyo na lang. O, para medyo maano, kasi parang nasobra na ako sa sustansya kanina.
<laughs> Gusto mo talaga mga wala sustansya eh.
Oo. Ano na lang. Grabe naman.
Kilala kita eh.
O sige, bili ka na lang din ng may merienda mo.
Ano meriendahin?
Ano ba meron doon?
Tinapay, may kulugo.
Ang layo nun?
Wala.
O, di sige kung wala. Alpa, Alpa, oy, oy, oy!
Oy, oy, oy.
Hindi ka kasama, ang bilis mo ha? Stoy, oy, oy, hindi ka kasama. Halika rito, stay ka. Oy, oy, oy.
<laughs>
Ang bilis mo, ha? Say bye-bye na kay mama.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Mama.
<laughs> Hindi ka na.
Bye-bye, Mama.
<laughs>
Bye-bye.
Close the door. Ay, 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 ala, ala. Ala. Hindi ka naman kasama sa palengke eh. Madumi doon, madumi. Oo, hindi ka pwede sumama sa palengke. <laughs>
Take a video of me.
Oo, na-miss niya si mama. Oh, wala na. Sinarado na yung pinto. Kala mo ha. Puganti ka pa ha. Diyan, mag-behave ka dyan. <laughs> Tingnan si Kuya Agape. Oh. Asan yung soap mo?
Over here.
What happened? What happened? Bakit?
Lagyan mo ng soap, damihan mo yung soap para may bubbles. Ay! <laughs> Kawawa naman! Kawawa naman si Alpha. Alpha! Kawawa naman ang bago. Kawawa naman! Kawawa! Kawawa! O, dito ka, sit ka dito. Sit, sit. Sit ka dyan, sit. Sit lang, sit, sit, sit. Mainit, mainit. Oh. Higa ka, higa. Oh, dyan. Ay, wawa, ano umpog? <laughs> Oh, yan, umayos ka kasi. Oh, hindi na, hindi na. Oh, do, oh, show, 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 show. Oh, show, show, oh, show, show. <laughs> Oh, gigil. <laughs> Yan, happy na siya, oh. Kanang umiyak-iyak dahil hindi kasi naman ni mama. Madumi sa palengke. Madumi doon, maputik, mabaho.
Ako ng palengke.
Opo, pag si kuya, pwede si kuya kasi big boy na si kuya, ha?
One kid ako.
Yes po. Aba, very good talaga yung kuya.
One kid ako.
Nung kid ka, oh. Very good, ah.
When baby ako, hindi ng palengke.
Opo, oh, yan, ha. Ayusin mo yung paghugas mo ng dishes, ha. Very good yung kuya ko, ha.
Oh, wait lang.
Lagyan mo ng soap, bilis.
I put soap.
Oh, put some soap, tapos lagyan mo konting water, bilis.
No, I'm going to put it here.
Oh, bilis lang, no? Oh, lagyan mo ng konting water doon sa sponge mo.
Wait, hindi, hindi, mama, ganyan pa lang.
Okay, sige, sige.
Ganyan, ganyan sa mama.
Okay, ganyan si mama. Okay. Ikaw, behave lang ikaw dyan, ha? Ayan, very good. Oh, na-wash na ni kuya yung, ano, yung mga dishes dito. Meron na, nasabon na. Oh, ano nang gagawin ng kuya ko?
Mag-watch yung ganyan.
Okay. Oh, babanlawan na ng kuya. Very good. Ganun mo, ganun mo. Luglugan mo, ganun mo sa loob. Para wala yung soap. Very good.
I just need a kind of big ball.
Ito, here, here. This one, oh.
I need that.
Here, oh. Very good si kuya. Wait lang.
I mean,
Very good si kuya.
this cup.
Very good ang kuya ko, ah. Very good naman yung Kuya Agape ko. Yun, oh, nagwa-wash talaga, oh. Yan ang dapat ginagawa ng kuya, masipag. Di ba?
There's still more water there.
Aha. Sipag ng kuya ko, ha. Dahil marunong na si Kuya Agape na mag-wash ng dishes.
Papa, malapit ako 7?
6 muna before 7, 2 years pa.
Oh, my classmates say it's the 6. They say 6.
6 na siya?
Opo.
Ikaw, ano ka pa lang, magsi-6 ka pa lang.
Last time nagsabi.
Opo, opo.
Ah, baby! No, baby!
Alpha, Alpha, halika rin, huwag ka dyan,
Are you going to put trash on there?
Don't put trash.
That's a plastic.
O, halika na rito. Stoy. Alpha, tignan mo naman ang ginawa mo, love! Nako naman, love! Oy! Malman talaga, love, oh. Grabe naman to si Alpha, oh.
This one's funny.
Ano mong kinalat? Oh, ano to? Ba, binigyan mo pa ako ng basura. <laughs> Ha? Ikaw talaga, ha? Oy! Psst, oy! Alpha, ha? Kalat-kalat, ha?
Bagong singsing, bagong damit. Parang artista ikakasal, ah. Ay,
Masyadong makalat ka, Alpha, ha? Ligpit mo yan. Psst, oy!
Akala niyo dyan, Entablado?
Oy!
Renta na lang kayo.
O, lagay mo na lang dyan sa floor.
The floor.
Shh!
Ano? Kulang na lang, lumakad ka pa. Tanga na
Psst, oy! Akin na yung remote, love! Psst! Oy, love! Love, Alpha! Psst, Alpha!
It's all done.
Where?
Over here.
Wow, very good. Very good si Kuya. O, lagay mo, balik mo, balik mo doon.
Hindi mo kulo pa lang.
Oh, sige, go. Kaya? Dito, Kuya, oh.
So heavy.
Let me help you. Ay, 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 ay.
Heavy. Ow, my finger.
Sorry. Oh, bilis dyan ka, bibidyohan kita. So, ayan guys, natapos na ni Kuya Agape yung paghuhugas niya ng plate. Yan. Oh, very good ang kuya ko. Very good. O, sige na, pahinga ka na.
Papahinga na ako.
Pahinga na ikaw, oo. Ito naman si Alpha, hindi pa rin tapos magkalat.
Mama, matapos ko yung kalat ko.
Ayan, so magliligpit naman si Kuya Agape ng mga kinalat ni Alpha. Very good naman talaga yung kuya ko.
Oh, look at this one.
What's that? What's that?
This is Last time I made this one.
Drawing ni Kuya. Ang ganda.
Last when I'm a kid.
O, digis na. Ligpit mo na yan.
It'll become like this.
Opo, ligpit mo na, bilis na.
But last time, only last time.
Ito naman, aba, may binabato pa sa akin, oh.
Kung sapat na yun, edi sana kumana na yun.
Oh.
Sinaing niya yung 5 taon dahil sa 3,000.
Oh. Ah. <laughs> Talagang love-love ka, ah. Oh.
Dapat magdusa siya.
Aba?
Ang lupit mo naman sa kanya. Ganyan ka sa kanya.
<laughs>
Magkaroon siya ng mga anak. Hindi lahat ng mga anak nabubuhay. Kahit magkaroon ka ng walo, baka dalawang mamatay. Mahalaga sa akin yung mga anak na lalaki. Huh? Dapat marami na siyang anak ngayon.
Okay na. O, yan si kuya nagliligpit ng mga papel-papel na kinalat nitong alpitong na to.
Paano niya magagawang umasa na lang sa pamilya namin? Wala nga kahit isang pilak na kutsara binigay ang pamilya niya bilang
Ni Alpaca. Alpaca ka talaga!
Nagdala ka ba ng pilak na kutsara?
I don't like about.
Kaya ka nakadalawa?
Very good, kuya. Thank you, kuya, sa pagliligpit. Thank you so much, kuya. Yehey.
Kala mo.
<laughs> Very good si kuya ngayon, ah.
And wait, where does it come from?
What?
This one.
Color?
Yes.
Crayola? O pencil?
It's a pencil color.
Ah, okay. Colored pencil. Okay. Yan.
Last time I just loved
So ang galing talaga ng kuya. Nakapagligpit, tsaka nakapag-wash na ng dishes. Very good si kuya.
this.
Very good.
And my hands is so less like a ball.
O, nag-wash ka na dapat ng hands mo?
I'm going just to put this down.
Tapos ito naman si Alpha, talagang patuloy ang pagkakalat. Hayaan mo siya. Baby pa naman yan.